On guys, good morning. Uh, may rides kami ngayon mga kapatid. So ride safe tayo, no. Ingat, gabayan sana kami ng Panginoon. Yon yung tatlo kong kapatid. Day, hi kayo sa vlog. Kaya mag-rides tayo.
Dito na kami Marilao, oh.
Ang budget namin tag two hundred lang per head. <laughs> Tapos mag-iisla daw kami. <laughs> Eh. <laughs>
Mag-isla-isla pa ta?
Ah. Ilang taon na itong budget. Ah, uh, overtake kailangan, safe pa yung ligtas lang na.
Ah, overtake na yan.
Maluwag lang.
Wa pa kita kaalis. Overtake na dayon.
<laughs> Ah, wala.
Pag-alis ta, bago ta mag-overtake.
Ah, pray tayo, pray.
Basta ma, nguros mama. Ah, manguros dayon.
Ah. <laughs> Kaya ka naman bala sa mga bata.
Pag kita kabot, mag-overtake.
<laughs>
Patis naman ni gihanda niya. Tagal na Singapore.
Ah.
Wa pa kita. Wala na ni.
Ah.
Mga ano mag-vlog-vlog.
Vlog sa ata.
Si, sino? Inantok.
Uh,
Inantok yung isa.
kanina pa yan siya inaantok eh. Masandal nga sa akin eh. Pito ka. Guntingo na lang.
Tubig na.
Okay, so ihaw. Meron pa doon, marami.
Guys, ako, dito tayo. Kita mo yan? Ano bang hinantay mo? Dito lang dito kay dili magkuha kay ngit-ngit na to sa kuan. Labang kay mo do. Na, luto na tayo sa
Sapatos kasi ni Muna, kaya discourage eh.
Caps mo pud na. Apel man na.
Oh, may may tabi. Oh.
Laki guys, so sarap. Ito na guys ang sinaing, luto na rin ang aming mga ulam.
May nagbinta ba ay?
Oh. Guys.
Yung oras ko no.
Mag magta-timelapse ako ng kain.
Ah, time na magkain. Pero masarap po ng Bye!
Tol, sandok, kain.
Bye!
Pusit, samarang,
Tol, tol. Ito, hayaan mo na yan.
Saan mo gibit-bit sibuyas?
tambakol. Guys, naririnig nyo ba yung alon? Tinatawag na kayo ng dagat. Ano pang hinihintay nyo? Tinatawag na kayo ng karagatan at kabundukan at ng magagandang tanawin.
Na, luto na tayo sa
Sapatos kasi ni Muna, kaya discourage eh.
Caps mo pud na. Apel man na.
Oh, may may tabi. Oh.
Laki guys, so sarap.
Ito na guys ang sinaing. Luto na rin ang aming mga ulam.
May nagbinta ba ay?
Oh. Guys.
Ano oras ko no?
Magta-time lapse ako ng kain.
Ah, time na nagkain.
Tol, sandok, kain.
Bye! Bye!
Pusit, samarang,
Tol, tara tol. Ito, hayaan mo na yan.
tambakol.
Sibuyas.